She lifts her up and slams.
Siya ay itinataas sila at inihahagis sa sahig ng may kalupitan. Ang mahalagang ito ay kilala bilang isa sa pinakamagagandang manlalaban sa buong mundo. Ngunit sa malapit na hinaharap ay maaari ring tawaging kampiyon ng UFC. Isang knockout. Sinimulan ni Tracy Cortez ang kanyang karera bilang parangal sa kanyang kapatid na lalaki na yumao, na hinahabol ang pangarap na maging propesyonal na manlalaban. Sa kabila ng mga hadlang na kanyang hinarap, ngayon ay mas malapit kaysa kailanman sa ginto ng kampeonato. Maghanda upang makita kung paano umakyat si Tracy Cortez patungo sa tuktok sa bawat tagumpay, bawat laban, at bawat hamon.
Tell you what, I'm really liking Cortez's overhand right.
Upang maunawaan kung sino ang magandang Meksikana na ito, kailangang tingnan ang kanyang pinagmulan. Si Tracy Hard R. Cortez ay ipinanganak noong ika-10 ng Disyembre 1993. Siya ay may lahing Meksikano at lumaki sa Phoenix, Arizona, sa loob ng isang tahanan na binubuo ng mga imigrante. Ayon sa kanya mismo, maganda ang kanyang pagkabata. Sa kabila ng mahigpit na oras ng kanyang mga magulang, ang kanyang ina, isang imigrante na naging mamamayan, ay nagtatrabaho para sa lungsod ng Phoenix mula Impa hanggang Biser. At ang kanyang ama, isang truck driver, ay halos hindi kailanman naroroon. Kapag siya ay nasa bahay, siya ay mapagmahal, ngunit napakahirap. Naniniwala siya na dahil babae si Tracy, dapat manatili si Tracy sa bahay, iwasan ang sports at pangalagaan ang mga gawaing bahay. Sa kabila ng tradisyonal na kapaligirang ito, malaki ang kanyang pagnanais na magsanay kasama ang kanyang mga kapatid. Lumaki siya kasama ng tatlong kapatid na lalaki at nagpatibay ng estilong katulad na katulad sa kanila, na gustong makilahok sa lahat. Siya mismo ay naaalala. Ang aking mga kapatid ay nasa training ng pakikipaglaban at sinasabi ko, "Hoy, pwede ba akong sumali?" Ngunit hindi madali. Bukod sa pagtutol nila, hinarap din niya ang karaniwang paniniwala na babae ka, hindi ka dapat narito. Isa sa pinakamahalagang ugnayan sa kanyang buhay ay sa kanyang kapatid na si Jose, na itinuring niyang pangunahing figura sa pamilya. Si Jose ang nag-iingat na magkakasama ang lahat. Nang magsimula ang kanyang mga problema sa kalusugan, mabilis na lumaki ang pag-aalala. Nang malaman na ito ay cancer, malaki ang epekto, lalo na kay Tracy, na noon ay napakabata pa. Habang umuunlad ang sakit ni Jose, natakot ang pamilya sa pinakamasama. Nang siya ay yumao, lahat ay lubos na nasira. Naramdaman nila na ang buong pamilya ay gumuho. Ang emosyonal na epekto ay napakalakas na si Tracy ay naging biktima ng mga gawi na nakakapinsala sa sarili. Nagsimula siyang makisama sa masasamang kasama, umabsent sa klase at gumamit ng droga na naghahanap ng kanlungan sa mga party at alak. Sa pagbabalik tanaw sa yugtong iyon, kinikilala ni Tracy, "Sa mga bagay na ginagawa ko, maaari akong mamatay ng 110%.
Ang kanyang mapanghimagsik na pag-uugali, kasabay ng paggamit ng droga at mga party, ay nagdulot na palayasin siya ng kanyang ama mula sa bahay at tanggihan ng kanyang pamilya. Inilalarawan niya ito ng ganito. "Pinalayas ako ng aking ama bago pa ako mag-17. Lahat ng aking pamilya ay nag-disenfranchise sa akin." Sa gitna ng kaguluhang ito, ang kanyang ina ang tanging nanatili sa kanyang tabi. Sinabi ni Tracy, "Ang aking ina ang tanging nagpatuloy sa pakikipag-ugnayan. Walang isang araw na hindi ko siya nalalaman." Mahalaga ang suporta na ito. At siya ang nagsabi sa kanya ng pariralang nagpagising sa kanya. Si Jose ay nakikipaglaban para sa kanyang buhay at ikaw ay sinisira ang iyo. Ang mga salitang ito ay nagmarka ng isang bago at pagkatapos. Mula noon, nagpasya siyang magbago at seryosohin ang mga training. Nagtattoo siya sa kanyang braso bilang parangal sa kapatid. Bagaman nakipaglaban siya sa depresyon pagkatapos ng kanyang pagkamatay, nagawa niyang bumangon sa tulong ng kanyang pamilya at nina Henry Cejudo at Angel Cejudo, na mga matalik na kaibigan ng kanyang kapatid na si Jose. Pinatibay ng pangarap na hindi natupad ng kanyang kapatid, ganap na ibinigay ni Tracy ang sarili sa mundo ng MMA. Nagsimula siyang magsanay sa mga lokal na gym, natututo ng iba't ibang martial arts at pinapahusay ang kanyang teknik. Ang noon ay interes lamang, mabilis na naging ganap na dedikasyon sa sport. Sa event na Combat Americas na ginanap sa Phoenix, agresibo ang pagsisimula ni Tracy Cortez, kinuha ang kontrol mula sa unang segundo. Sa mabilis at malakas na suntok, pinatakas ang kanyang kalaban,
Femenino entre Tracy Cortez y Karen Cedillo, buscando la vía de la sumisión. Y hoy,
Estar pues en la manta de parte.
oh,
si Karen Cedillo. Sinubukan ni Cedillo na lumaban at sumagot, ngunit pinindot siya ni Cortez sa clinch, hindi pinahihintay ang huminga.
que ya prácticamente olvidó Tracy Cortez, cerquita el referí de la contienda, rodilla de Karen Cedillo y va a buscar el derribo. ¡Vaya!
Nang lumitaw ang pagkakataon, nag-connect si Tracy ng malakas na uppercut na nagpawalang balanse kay Cedillo at dinala siya laban sa cage. Mula roon, naisakatuparan ang perpektong takedown, dominado sa lupa sa kanyang ground and pound
Me estaba hasta doliendo.
Que ha aguantado Candela, que no ve
Candelita, activó el botón de la candelita.
hanggang sa pinigilan ng referee ang laban sa ikalawang round na nagbigay sa kanya ng technical knockout, TKO. Ang bilis na natapos ni Cortez ang laban ay nagpakita ng kanyang agresividad at kakayahang magdikta ng ritmo mula sa unang round.
No se defiende prácticamente ya. Karen Cedillo los costados.
Esto lo van a parar.
Pendiente, pendiente el referí. Tracy, Tracy ya del knockout.
Sa kanyang susunod na laban, haharap siya sa mas may karanasang mga kalaban na maglalagay sa pagsubok ng kanyang dominasyon. Ang laban-laban kay Justine Kish ay isang pagsubok ng tibay at pag-angkop para kay Tracy Cortez. Mula sa simula, nagpalitan sila ng suntok, ngunit mabilis na naging malinaw na ang clinch ang magiging desisyon.
Si Tracy, sa kanyang lakas at kontrol sa maikling distansya, nagsimulang dominahin si Kish, pinipilit siya laban sa cage at naghahanap ng takedown. Sa lupa, nagpakita ng ganap na kontrol, nag-connect ng malakas na suntok na nagpapanatili kay Kish na mahina. Sinubukan ni Kish ang ilang reversal, ngunit nanatiling matatag si Cortez. Neutralisado ang lahat ng pagsulong at nagdagdag ng puntos sa kanyang mga takedown. Ang tagumpay sa pamamagitan ng unanimous decision ay nagpakita ng ganap na dominasyon ni Tracy sa lahat ng yugto ng laban. Ang tagumpay na ito ay nagpatibay kay Tracy bilang isang manlalaban na kayang umangkop sa iba't ibang estilo at dominahin kahit sa mahihirap na palitan. Kung sa tingin mo ay nakita mo na ang kanyang pinakamahusay na bersyon, maghintay sa susunod. Hinarap ni Tracy Cortez si Viviane Araujo, isang bihasa at mapanganib na kalaban. Mula sa unang round, ipinataw ni Tracy ang kanyang ritmo sa tumpak na suntok at matalas na stand-up game. Sinubukan ni Araujo na sumagot, ngunit pinanatili ni Cortez ang distansya sa mga jab at body kick.
Not fighting a fellow Brazilian.
There are so many. Cortez shoots there. Oh,
Nang subukan ni Araujo na bawasan ang distansya at dalhin ang laban sa cage, iniiwasan ito ni Cortez sa mabilis na footwork.
Punctuated with the right hand.
nice. Yeah, she needs to press here.
Picking the body as well.
Sa ikatlong round, dinala ni Tracy ang laban sa lupa sa perpektong takedown. Kinokontrol si Araujo sa ibabaw at nag-connect ng patuloy na suntok.
There it is. Now she gets rushes back into it.
Good knee. It's not in now.
No.
Dominado ni Tracy ang tatlong round at nanalo sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang pagbabalik na ito ay nagpatibay ng kanyang posisyon bilang hinaharap na title contender. Kung sa tingin mo ay naabot na niya ang limitasyon, maghintay sa susunod na laban.
Wrist. She can tell she's just sliding, man. Just as much
Next week.
Araujo's like shaking her head, frustrated.
Sa laban na ito, muling ipinakita ni Tracy Cortez ang kanyang kakayahang dominahin sa clinch. Laban kay Jasmine Jasudavicius, agresibo siya sa mga palitan at kinokontrol ang kanyang kalaban sa maikling distansya sa presyon at tuhod. Tuwing susubok si Jasmine na umatake, binoblock ni Cortez ang mga takedown at ibinabalik siya laban sa cage. Sa ikalawa at ikatlong round, dinala ang laban sa lupa sa mahusay na takedown, pinanatili ang superior control at sumusuntok ng malakas. Sa huli, nanalo sa pamamagitan ng unanimous decision.
Le mete el uppercut, sale para atrás, la llama para que... ¡Qué linda pelea! Se enciende.
Alguien está por el derribo.
Tracy Cortez, pero es muy difícil calificar.
Sa kanyang susunod na laban, haharap si Tracy sa isang kalaban na mas lalong susubok sa kanyang kontrol at pag-angkop.
Qué noche UFC, señoras y señores. Aquí termina. Haciendo Tracy Cortez en este regreso. Mirá qué linda combinación. Bien lo dijo su esquina, puede ser 1 y 1 o 2 abajo.
Sa Dana White's Contender Series, nagkaroon si Tracy Cortez ng pagkakataon na ipakita ang kanyang talento laban kay Maria Agapova.
But Jasudavicius landed a nice.
Very good round for that. I was in judge one day. That man likes snort punch.
Mula sa simula, kinuha niya ang ritmo ng laban sa kanyang grappling. Sinubukan ni Agapova na ipataw ang kanyang striking, ngunit neutralisado ni Tracy ang lahat. Inihagis siya ng maraming beses sa perpektong takedown. Sa bawat round, pinanatili niya ang kontrol gamit ang clinch, tang laro sa lupa upang iwan si Agapova sa depensa. Kahit may mga sandali ng agresividad mula sa kalaban, nanatiling kalmado at dominante si Tracy. Ang tagumpay sa pamamagitan ng unanimous decision ay nagbigay sa kanya ng kontrata sa UFC.
That makes for a fun fight and a fun contest. She doesn't get out of bed until the afternoon. I'm like, she been...
Na nagmarka ng simula ng kanyang karera sa pinakamalaking organisasyon ng MMA sa mundo. Kung sa tingin mo ay hindi na siya maaaring umunlad, tingnan mo kung ano ang ginagawa niya sa susunod na laban.
Trying to lift her up, and there she goes, getting her to the mat. Agapova in the defensive position with...
That's right, she needs to get the left leg through and try and get that second hook. But that's
Sa Invicta FC 28, ipinakita ni Tracy Cortez ang kahanga-hangang estratehiya laban kay Caitlin Neal. Mula sa simula,
There's another knee and another.
Nice. She's dangerous. We saw before those left hands in the first back strikes, rear naked choke attempts, and just control.
Ginamit ni Cortez ang kanyang footwork upang panatilihin si Neal sa depensa, iniiwasan ang kanyang mga pagtatangka ng takedown. Nang subukan ni Neal na mag-pressure, neutralisado siya ni Tracy sa matibay na depensa at superior control. Sa unang round, nag-connect si Cortez ng serye ng mabilis na suntok na nagpatakas kay Neal, bago na isakatuparan ang walang kamalay-malay na takedown. Mula sa posisyong iyon, dominado ni Cortez ang laban sa tumpak na suntok at kontroladong postura na nagpapahintulot sa laban na manatili sa kanyang mga termino.
She did a nice job of kind of reaching with her left hand for that beautiful for that guillotine, but her hips are trapped.
Cortez with those underhooks again utilized by Cortez. Neal very...
Sinubukan ni Neal na tumugon, ngunit pinanatili ni Cortez ang kanyang ritmo, hindi nagbibigay ng espasyo para sa mga atake. Sa huli, malinaw ang tagumpay sa pamamagitan ng unanimous decision. Sa tagumpay na ito, ipinakita ni Tracy na hindi lamang siya agresibong manlalaban, kundi lubos na taktikal sa kanyang mga approach. Sa kanyang susunod na laban, haharap si Tracy sa isang kalaban na maglalagay sa pagsubok ng kanyang kakayahang umangkop.
Oh, beautiful kick and punch combination.
Steps forward and really uses her reach. She's just hitting.
Sa lubos na naiibang estilo. Hinarap ni Tracy Cortez si Amanda Jones sa kanyang huling laban bilang amateur na may pagkakataong maging kampiyon sa women's flyweight sa Operation Knockout. Mula sa unang round, kinuha ni Tracy ang ganap na kontrol, dinala si Jones sa lupa sa perpektong takedown. Sa lupa, ipinakita ni Cortez ang kanyang dominasyon sa pagpapanatili ng kontrol sa posisyon at paghampas ng tumpak habang naghahanap ng posibleng transisyon para sa finalisasyon. Hindi nakareaksyon si Jones sa patuloy na pressure ni Tracy na pinanatili ang kontrol sa lahat ng sandali. Habang umuunlad ang laban, lalong naging malinaw ang dominasyon ni Cortez.
And Cortez sprints out of her corner moment with her back against the fence, but
Cortez looking for the single leg.
Big.
Almost.
Sa mas malakas na suntok at mas malaking kontrol. Sa ikalawang round, nagpatuloy si Cortez sa kanyang walang humpay na pressure at nang makita ang pagkakataon, nag-apply ng finalisasyon na pinilit si Jones na sumuko.
You know, if you're from Oklahoma, you call it this, and if you're from Iowa, you call it that.
Cortez trying to stack defensively, now punching her way out.
Ang tagumpay na ito ay nagpatibay kay Tracy bilang isa sa pinaka-promising na manlalaban sa kanyang kategorya na nagpapakita ng kanyang talento at paghahanda para sa susunod na antas. Kung sa tingin mo ay agresibo siya rito,
Just over 30.
Both fighters to work along the fence. Both throwing knees.
Maghintay na makita siya laban sa kanyang susunod na kalaban. Sa kanyang professional debut, ipinakita ni Tracy Cortez ang agresibidad mula sa simula, na naghahanap na ipataw ang kanyang dominasyon sa octagon. Ginamit niya ang kanyang footwork upang bawasan ang distansya kay Cherry Morasi, nag-connect ng tumpak na suntok na nagpatakas sa kanyang kalaban. Gayunpaman, nang lumapit ng sobra si Tracy, nagkamali siya sa pagbaba ng ulo. At sinamantala ni Morasi ang pagkakataon upang mag-apply ng guillotine. Nakipaglaban si Cortez upang makawala, ngunit nagawa ni Morasi na siguruhin ang finalisasyon ng mabilis. Bagaman ito ay mapait na pagkatalo, ang laban na ito ay nagturo kay Tracy ng mahahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagkontrol sa distansya at huwag kailanman baliwalain ang kakayahan ng kanyang mga kalaban. Pagkatapos ng pagkatalo na ito, mas lalo pang nag-commit si Tracy na pahusayin ang kanyang laro. At ang kanyang ebolusyon sa MMA ay kahanga-hanga. Sa pagharap sa mapanganib na Melissa Gatto, pinanatili ni Cortez ang kalmado at ipinakita ang malaking estratehiya. Mula sa simula, nakatuon si Tracy sa pag-neutralize ng striking ni Gatto, lumalapit ng mabilis at iniiwasan ang hindi kinakailangang palitan.
Habang umuunlad ang laban, naisakatuparan ni Cortez ang mahusay na takedown, dinala si Gatto sa lupa ng maraming beses. Mula sa superior position, nag-apply si Cortez ng patuloy na ground and pound na nagpapahina sa kanyang kalaban. Hindi makatugon sa pressure ni Tracy, hindi nakawala si Gatto sa sitwasyon. Sa huli, nanalo si Cortez sa pamamagitan ng unanimous decision na nagpapakita ng dominasyon sa lahat ng yugto ng laban.
There's nothing out here, boss.
Ang tagumpay ay nagpatibay kay Cortez bilang isang taktikal at estratehikong manlalaban na kayang kontrolin ang lubos na mapanganib na mga kalaban. Sa tagumpay na ito, malinaw na ipinahayag ni Tracy na ang kanyang kakayahang mag-transit sa pagitan ng mga posisyon at dominahin ang ground game ay nasa elite level. Sa kanyang susunod na laban, haharap siya sa isang kalaban na maglalagay sa pagsubok ng kanyang tibay at kakayahang umangkop. Kung ang laban na ito ay nag-alis ng iyong hininga, ang susunod ay mas brutal pa. Sa event na Invicta FC 28, muling ipinakita ni Tracy Cortez ang kanyang kahanga-hangang kontrol sa laban. Mula sa simula, mabilis ang galaw ni Cortez, gamit ang kanyang footwork upang iwasan ang mga atake ni Caitlin Neal at panatilihin siyang malayo.
Nice left hand by Blanchfield.
In these striking exchange, get really hard to the inside like that.
Cortez. Use the hashtag InvictaFC34.
And I think that bait
Pagkatapos ng palitan ng suntok, sinamantala ni Tracy ang pagkakataon at nag-connect ng mahusay na takedown na nagbigay daan sa kanya na magtatag ng kontrol sa lupa.
behind Blanchfield's bottom, and she's pulling her down.
Takedown. I mean, this is what Erin Blanchfield thought she might do.
Blanchfield
Bait her in.
MMA gloves on, really kind of pushing to your nose, but she's down.
Take
Mula roon, nag-apply si Cortez ng tumpak na ground and pound, pinaparusa si Neal nang hindi nagbibigay ng espasyo para sa reaksyon.
here in the final 30 seconds or so.
You can see some more strikes in there. Get another takedown, and Cortez is just throwing whatever.
Tracy Cortez trying to seize the opportunity, but
Tuwing susubok si Neal na makatakas, tumutugon si Tracy sa makinis na transisyon at pinanatili ang superior position. Sa huli, nanalo si Cortez sa pamamagitan ng unanimous decision na nagpapakita ng kanyang kakayahang kontrolin ang laban mula sa anumang posisyon. Ang tagumpay na ito ay nagpatibay kay Cortez bilang isang estratehiko at kalkuladong manlalaban sa oktagon. Ang nakita natin ngayon ay simula pa lamang. Ipinakita ni Tracy Cortez na walang hangganan ang kanyang determinasyon. Bawat laban, bawat tagumpay ay lalong naglalapit sa kanya sa titulong kanyang hinahangad. Sa lakas ng kanyang pamilya at kanyang walang tigil na trabaho, maaari siyang maging bagong kampiyon ng UFC sa malapit na hinaharap. Ang hinaharap ni Tracy ay kasing liwanag ng kanyang pakikipaglaban. Hindi matatalo.